Okay. So while nagpe-play yung anak natin, isasagutin natin yung mga tanong nyo po na nabasa ko dun sa comment section ng recent video ko po. So ang unang nabasa ko dun po na um, tanong is, mahaba po ba ang winter sa Russia? Yes po, mahaba po ang winter sa Russia. Mas maraming lamig dito kaysa tag-init. Ah, uh, nagsisimula ang winter sa Russia is December to April po. Pero ngayong taon na to po is nagsimula yung snow, November pa, nag-snow na po. So, mahaba po talaga ang winter dito sa Russia. Hindi pa po kasama sa six months na winter ang fall at autumn. Kasi ang fall at autumn po is sobrang lamig na kahit wala pang snow. Sobrang lamig na po. So, yun po. Kasi ang weather dito sa Russia po is unpredictable. Kahit nasa weather forecast ganito, pero sa, sa realidad talaga, ha, super lamig talaga. Kahit nga autumn, nagni-negative, negative, minus degree na po. So, yun po. Ang second question nyo po is, asan ka sa Russia, ma'am? Saan daw ako dito sa Russia? Andito po ako sa Moscow, which is capital city ng Russia po. Andito po kami sa, ano, center talaga ng big city ng Russia po. Then, na, nasa Saint Petersburg ba daw ako? No po. Ah, uh, nakapunta lang po ako, kami ng asawa at anak ko last summer. Nag-vacation kami ng three days doon. Actually po, ang Saint Petersburg is medyo malayo-layo dito sa Moscow, Russia. Kung magti-train ka po ng regular train lang is eight hours. Kung express train naman po is five hours. Kung plane naman po, nasa mga two hours and a half po. Yun po, malayo po ang Saint Petersburg dito sa Russia. Maganda din po sa Saint Petersburg. Parang Moscow lang din po. At naka-good thing doon is may dagat sila. Yes po, malayo po ang Saint Petersburg dito sa Moscow City. Pero ang Saint Petersburg po is part of Russia pa din po. Actually, before po, is ang capital city ng Russia is ang Saint Petersburg, Saint Petersburg po. Pero now, hindi na po. Ang capital city is ang Moscow City na po. So, yon po.
So, pang four question po is, hindi po ba strict ang amo dyan sa Russia? Well, based on my experience at sa mga kaibigan ko, kasi lahat ng mga friends ko dito po, halos lahat is cleaner, nanny, tutor, at ang yung iba, assistant teacher ng school. So, based on my experience at sa mga kaibigan ko po is hindi po stricto ang mga Russian. Sobrang babait po nila. At hindi po sila mga katulad sa ibang bansa po. Super, super duper bait po sila. Hindi, start ako, dumating ako dito sa Russia, wala pa po akong narinig na may Pilipinang minaltrato dito po sa Russia po. Siguro po scammer. <laughs> Mga Pinay lang din po in, ng scam ng mga Pilipina lang din po. Pe- pero kung pag-aanuhan natin yung strict po ba yung mga Russian, hindi po sila mga strict. Ang babait po ng mga Russian at hindi po sila mauutos katulad ng ibang lahi po. Kasi when I was first time in Russia, nag-work agad ako after two months. Full time po ako before ako nag part-time. Hindi po maba- mababait po talaga yung mga amo ko. At based din po sa experience ng mga kaibigan ko po. So I hope po nasagot ko ng maayos yung mga nasa isip nyo. Panglimang question na po tayo. Ang question niya is, unsa diha ma'am, per hour or per day? Ah, yes, it's very good question po. Ang ang sahod po dito is full time. If full time ka is per month yung sahod mo. Pero nakadepende yun sa'yo kung i fifteen fifteen days mo yung sahod mo. So, kung part-time ka naman po, yes, per hour po ang rate dito. Pero depende din po yun. Kasi po, may mga employer po na alam nila na malaki yung ano nila, alam nila na malaki yung house nila, is sasabihin nila na, ah, okay, I'll give you five thousand ruble, just clean up all my house and after you can go home. So, mayroon din pong ganun. Mayroon din po yung iba na maliliit lang po, ah, pini per hour nila po, like isang toilet lang, isang kitchen, dalawang room, yun, per hour po yung rate nila. Pero mostly talaga per hour talaga yun. At magkano po ba ang per hour dito sa Russia sa mga part-time cleaner? Is seven hundred ruble, ruble po. seven hundred ruble. Kayo na po ang mag, ano niyan, sa Google. I-Google nyo po, ah, seven hundred ruble equivalent to piso. Kasi pag dito kasi tayo sa Russia is ruble to dollar to piso po ang ating basihan.
At hindi po basta pare-pareha ang rate everyday. At lalo na po ngayon, isa sa mga hinanaing ng mga O F W dito sa Russia is yung tumaas ang dollar. Sobrang taas talaga ng dollar dito po. Lalo, nagsimula po yan nung uh, pumutok yung gera sa Ukraine versus Russia po. Di ko na lang po i-mention po kasi I think bawal po yan pag-uusapan about na ganun. So, yun po. I hope nasagot ko po yung mga katanungan ninyo. So, that's only for today video, mga guys. Uh, I hope supportahan nyo yung mga, yung mga video ko, and don't forget to like, subscribe, and like.
Like.
<laughs> Bye!